Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong kapanapanabik na kwento tungkol sa aktres na si Nadine Lustre at sa kanyang mga saloobin sa paghihiganti, mga hamon at sa kanyang pinakabagong papel sa pinakaabangang pelikulang Uninvited. Hindi mo gustong makaligtaan ito. Sa isang kamakailang Recreate YouTube video, naupo si Nadine Lustre kasama ang kanyang Uninvited co-star na si Aga Muhlach para sa isang laro ng Let's Be Honest. Ang laro ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagkakataon nang tanungin sila tungkol sa paghihiganti. Aga, ever the playful one, asked Nadine, "Would you will be commit a crime for revenge?" Noong una, tinawanan ito ni Nadine, "As a Scorpio, no." Nagbiro tuloy si Aga, "Marami akong naging mga Scorpio, at sinaktan nila ako, na ikinasakit ng lahat." Ngunit nagkaroon ng twist ang laro nang ibunyag ng isang makina na nagsisinungaling si Nadine na nag-udyok sa kanya na kumuha ng shot. Aga, being the good sport that he is, joined her. Nag-open up si Nadine tungkol sa kanyang perspective sa paghihiganti, kung saan maraming fans ang nagmuni-muni. "Parang growing up, I realized hindi importante yung revenge for me," she shared. "Mas gugustuhin ko na maging okay ako from whatever it is that happened, rather than getting revenge." Pagkatapos ay binigyang diin niya ang kanyang paniniwala sa karma, na nagsasabing, "Revenge, no na. Parang handang gumawa ng krimen, hindi. Bahala na yung karma dun." Ano sa tingin mo? Sapat na ba ang karma, o naniniwala ka ba sa pagkuha ng ilang uri ng paghihiganti? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, ngunit hindi lang iyon. Sa press conference ng Uninvited last month, ibinunyag din ni Nadine na dream come true para sa kanya ang role niya sa pelikula. She said, "I wanted you to see, ano pa kaya ang kaya kong gawin? Sobrang extreme from our previous characters, something I always wanted to do." Malinaw ang passion ni Nadine sa pag-explore ng mga bagong role. Ipinaliwanag niya na gustong-gusto niya ang hamon ng pag-alis sa kanyang comfort zone at umaasa na ang kanyang mga tungkulin sa hinaharap ay magdidilim pa. "Sana, maging darker pa ang characters ko," she said. Tunay na nakaka-inspire ang dedikasyon ni Nadine sa pag-evolve bilang isang aktres, at ang Uninvited ang patunay niyan, produced by Mentor Productions and Project 8 in cooperation with Warner Bros. Pictures. Ang Uninvited ay nakatakdang ipalabas sa mga sinehan ngayong Pasko bilang opisyal na entry sa 50th Metro Manila Film Festival.
Ang pelikula ay idinirek ni Dan Villegas at isinulat ni Dodo Dayao, at ito ay nangangako na magiging isang gripping thriller na may matinding pagtatanghal. Ang pagbabagong anyo ni Nadine sa bagong papel na ito ay isang bagay na sabik na inaabangan ng mga tagahanga, at ito ay talagang isang pelikula na dapat markahan sa iyong kalendaryo. Kaya, ano sa palagay mo ang mga saloobin ni Nadine sa paghihiganti at ang kanyang pagkahilig sa mga mapanghamong tungkulin? Excited ka na ba sa Uninvited? I-drop ang iyong mga komento sa ibaba, at kung hindi mo pa nagagawa, tiyaking i-like, i-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng isang video. Salamat sa panunood at magkikita-kita tayo sa susunod.